Ako po ay si Dylan Gomez. Ito po ang Maracas na ginawa namin. Ang mga kagamitan po nito ay kahoy, tape, electrical tape, bote, colored paper, karton at bato. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang, ang ritmikong gawain gamit ang Maracas. Tara, simulan na natin!
Gawain, hawak, hawakan mo ang iyong Maracas. Step one. Hawakan ang Maracas paharap. Nagawa mo na ba? Okay, step two. Ikalog ang Maracas sa kaliwa. Yan. Step three. Ikalog sa ang Maracas sa kanan. Step four. Ikalog ang Maracas pababa sa kaliwa. Sunod, panglima, ikalog ang Maracas pababa sa kanan. At nagawa mo na ang unang gawain. Dito naman tayo sa ikalawang gawain. Step one. Lumakad pasulong. So maglakad ka daw papunta harap. Tapos itaas ang mga kamay sa harap sa antas ng dibdib. So sa may tapat daw ng dibdib mo. Ikalog ang Maracas, salitan, pasulong at paatras. Okay? So yung Maracas, pasulong at paatras. Sunod, step two. Tapos mo na yung step one, step two na tayo. Ibaluktot ang tuhod, ikalog ang kanang kamay na may kapit na Maracas pataas. Ayan. Katulad niyan. Pangatlo, step three, ibaluktot ang tuhod, ikalog ang kaliwang kamay na may kapit na Maracas pataas. So, salitan sila kanina. Yan, salitan. Pangat, pang-apat, lumakad paatras. Okay, backwards naman. Lalakad ka patalikod, itaas ang mga kamay sa harap, sa antas ng dibdib, ikalog ang Maracas, salitan sa pagsulong at paatras. Okay, yan. Ulit, pabalik. Ayan. So, nagawa mo na ang ikalawang gawain. Dito na tayo sa ikatlong gawain. Step one. Tumalon sa kanan ng dalawang beses. Ikalog ang Maracas sa baliktad na posisyon na T, katulad niyan. Okay, pataas yung Maracas. So, talon ng dalawang beses, tapos ikalog ang Maracas. Yan, sunod. Tumalon papunta naman sa kaliwa ng dalawang beses, ikalog ang Maracas ulit. Okay? Nagawa mo na? Okay, step three naman tayo. Lumiko sa kanan. Okay, liko. Tapos kalog ng Maracas sa kanan. Tapos kalog ng Maracas sa kaliwa. Tapos kanan ulit at isara ang mga kamay sa tabi. Okay, katulad niyan. Ikot, ah, liko, liko, kalog sa mara-, yung Maracas sa kanan.
four. Pagkatapos mo na yon, ibaluktot ang tuhod, i-bend mo daw yung knees mo at ikalog ang marakas pababa sa harap. Simula sa taas, ipa, ikakalog mo hanggang makapunta siya sa may baba. Sunod, step five, tumayo at ikalog ang marakas sa harap. So na yung, di ba kanina nakabend ka ng knees?